handa na po ba kayo sa mas marami pang Mary Grace Piatos? Unang-una po, ang Vice Presidente, hindi acceptable, it is not acceptable for a Vice President to anticipate the resignation of the President. Presidente, na pinagsisigawan nilang bumaba sa pwesto. This is definitely a form of political destabilization pinapahina niya ang public confidence ng tao sa administrasyon. And those words contribute to the uh, climate of uncertainty and crisis. Kung handa siya, makikita po natin, nag-anticipate siya na mawawala uh, ang pangulo. Yan po ang balak nila. Iyan po ang nasa isip nila. At yan po ang ginagawa nila. May.